So guys, sino sa inyo ang mga natuwa at mga nalungkot sa mga taong nag-file ng uh, impeachment complaint laban sa ating ka, uh, Vice President Sara Duterte? No. Ito nga at uh, naglalakad ako galing ng trabaho, pero makikikismis lang din naman. <laughs> So guys, sino sa inyo ang um, masaya? Ako, hindi ko alam kung anong mararamdaman ko, no, kasi medyo late na kasi yung pag-file ng uh, impeachment complaint laban dito nga kay V P Sara. Pero uh, we'll see kung ano ang kahihinatnan nitong mga uh, pangyayari at kung ano ang magagawa ng Kongreso. Kasi mga ten days na lang or I think eight days na lang bago uh, sila